Good morning guys, andito naman tayo at update dito sa ating inahin. At ayan, meron na po siyang bagong pisa uli. Uh, kasi kahapon isang araw meron na siyang napisa yung uh, itlog nito doon galing sa matandang inahin kasi hinati natin yung itlog nito kung natatandaan nyo. Yung anim na piraso, inano natin ito sa kabila. Kaso ang napisa lang doon ay tatlo. Yung tatlo, ginawa ko, ibinalik ko na rito. Pero kahapon kasi napansin ko to meron na rito may crack. So ngayon titingnan natin kung ilan tong napisa. So as of now, dalawa, isa, dadalawa. So as of now, dalawa pa lang tong uh, pisa na nakikita natin. So ayan po. So meron tayong dalawang pisa na sisiw. Kukunin na natin to at isasama natin to sa mga kapatid nila. Kasi once na bumaba po itong sisiw sa pugad, automatic sasama na tong nanay. Which is yun yung ay, napisa yung isa. Sayang. Patay. Namatay yung isa. Sayang. Naipit. Wala na. Sayang. Ito yung iniwan ko kagahapon na isa rito eh, na bagong pisa eh. Kaso mahinang mahina pa kaya iniwan ko. Problema ay naipit naman ng nanay. So kunin na natin to at baka masayang pa. Sayang yung sisiw. Maganda pa naman kulay itim. Eh, talaga mga wala tayong magagawa. So ayun, kunin na muna natin to. Yung dalawa at baka mapisa pa eh. So tapon na natin tong isa. So ayun guys, pag ano, update ko na lang uli kayo dyan sa ating inahin na naglilimlim. Kung may papipisa pa siya dyan. Sa maraming salamat sa panonood. Thank you po for watching. God bless.